Hi Kaji! Kami ang Team Bawal Alak.
At today, samahan nyo kami mag-rides patungong Cagbalete. Let's go!
Ang biyahe papuntang Cagbalete ay matagal, kaya nagsimula ang aming adventure nung magkita-kita kami sa Shell Pugon dito sa Marcos Highway. Nagpagasolina muna tayo habang hinihintay yung ibang kasama. Ilang minuto rin kami naghintay kay Pops Drew bago mag-decide ang grupo na mag-take off na. Nakatulog pa yun eh. Ngunit sa di inaasahan, hindi pa man kami nakakalayo ng Antipolo ay nagkaroon na kagad ng aberya.
So yung isang kasama namin, nasiraan ng motor. Kaya umistop muna doon. Dito muna tayo, bonding muna tayo <laughs> dito.
2 hours later.
So nung makarating kami ng Lucban, nagpagas muna kami and then kumain.
Abala ka agad, ang aga pa lang.
Tapos sabi pa brad, oh.
Pangit yung motor.
NMAX 10.
Hindi na naman umanda.
Pero hindi pala kayo.
Hindi kasi bumubusina sila Estong, busina, tapos huminto na ako.
Kumalang yung ano eh.
Tinignan kita, dire-diretso pa rin. Kaya tinawagan kita.
Hindi niya siguro kasi sobrang kapal ng washer eh. Pagka pumalo pa, talagang lalabas na yung bola.
Lalabas na. Hindi, tsaka tumalon yung ano nun siguro, yung belt. Hindi, yung belt niya.
Tumalon nga eh. Baka.
Kaya natulak pa yung, ano, yung pulley niya, di ba?
Tapos kasi pagbukas natin, di ba, may isang bola brad na sa ano na, sa torque drive. <laughs> Buti ka hindi kinain.
Dito na tayo! We are here! Ganda oh! Beautiful oh! Oh my God! Ano? Dagat oh! So we are here at the port of Mauban, Quezon. Let's do this. 187 daw. Ano? Kunin nyo o tatapon ni Kuya yan? Gigil ako sa'yo. So, kumuha kami ng isda, tilapia, at saka bangus.
O, pangalak natin.
Parang natin, 500 gin. Okay, oo. Dami yan.
Ang laklak mo.
Ha? Kaya nga eh. Saan ba siya yan? Sa Chin. Dapat ako bibili. Kasi para bibili kami na ano. So, pinag-iisipan namin kung paano makakabili ng bulaklak para dito sa baing to. Yan. Sabi kasi ni ate, doon pa daw sa bayan yung bilihan ng bulaklak.
Wala ba dito?
Wala daw eh. So, meron tayong follower dito, si, pangalan mo Brad? Nahiya. Si Aljur. Aljur, yan oh. Aljur, pugi. Pugi ang bibi, lasog. <laughs>
Anong ano ninyo?
Yan sa YouTube, sa YouTube. Ayan, may bago tayong follower po. Si nanay nagtitinda.
Nanay, wag naman nanay bata.
Ay ba, ate pala.
Yan, Team Bawal Alak.
Ayan oh. Oh, subscribe.
Nadagdagan kayo ng follower.
Ay, isa na kaming follower, mga paps. Ikaw, follow mo kami, bro.
Yan ang mahilig manood ng mga vlog.
Ikaw mahilig. Ikaw mahilig ka manood ng mga rider.
Yan ang mahilig. Pa-shout out.
Oh, ay, oh, shout out. Ano pangalan? Ano pangalan ni ate?
Wag muna ngayon.
Ay, wag muna ngayon. Ayaw pa ba shout out?
Ano, Mauban Quezon na lang.
Sige po, sige po. Oo, sige. Shout out si ate sa Mauban, Quezon. Salamat ha. Ito, follower natin. Tsaka si nanay, follower natin yan.
So kulang-kulang isang oras yung biyahe namin sa bangka papuntang island ng Cagbalete and medyo tanghali na kami nakarating kasi namalengke pa kami sa Mauban Port.
We're here! Where? Doña Chole.
Maraming resort dito sa Cagbalete Island, pero dito sa Doña Choleng yung napili naming puntahan.
Dito tayo kasi pag umulan may sasalo ng ano. Oo! Totoo! Oo, kasi pag umulan may sasalo ng ano. Diba? Pag umulan, may sasalo ng ano. Eh, tayo na mag-tent pitching. Let's go, tayo na. Tayo na mag-tent pitching.
2 hours later.
Ay, hanggang alas 4.
Tapos sabi ko si Aki, minsan ka ako nagmamadaling araw ng laro, tatawa.
Wala talaga.
Kinukontak ko din.
Paano yung mga pamangkin ko nandun?
Ah, naginom kayo.
Dalawang ano, Alfonso, putang ina yan.
<laughs> Naabutan ka ulan?
Ano pa lang eh.
Sa ano? Sa pangil. Sa pangil yun eh.
Eh, paglagpas ng pangil.
Mula pangil, doon na, umulan na.
Ito, boss. Tatayo na, boss.
Oo, tayo na.
Gising na ako nun, hindi na ako natulog nun.
Hindi ka handa.
Sana hindi na ako natulog.
Oo, tignan mo, ang kapal talagang.
Bago pambili.
Sabi ko sa'yo.
Saan mo nabili yan?
Pati pilik mata mo di makikita.
Ay, taligaw yung bangka. Ay, oh.
Special yan.
Lobot.
Ha?
Balikan niya, balikan.
Mamaya, mamaya.
Patay na.
I-charge mo lang.
Binato. Tira ulo.
Doon mo sa ilalim ng dagat, mabilis yan ma-charge.
Eh, power bank niya no.
Charge ako, charge ako.
Sa ilalim ng dagat, babad mo.
Wala nga eh.
Kable mo.
Ready yan, limang power bank dala niyan.
Galing doon sa storage, no? Galing sa storage, Brad.
Putang ina.
Baka meron.
Ewan ka mag-charge.
Binato.
Ano ba yan?
Walang kable.
Ah!
Walang cord ang puta.
Walang kable.
Sabi ko, putang ina, alas 6 na. Di tuloy nakabanking maulan doon eh.
Cover na, 3-1 tayo sa ano eh.
Hindi naman kami nagkapote.
Inabutan nga ako!
Pagtingin ko sa mapa, umpisa na yung ganun-ganon, no? 3, 2, 1!
Tagal. Akala ko naman kanina.
Na, makita mo si Stone, panis na.
Pag Ngayon, parang si England.
Kami, nakapunta na.
Akala ko kung ano yung sinisay niya, so tumataas kamay mo, may tinuturo ka, ganun.
Akala ko si Papa Bear.
Malapit na, malapit na. Alam mo, may rush ng lalamove eh.
Yung maliit. Yung deliver ko, inaabol.
Game na.
Ito lang.
Ayan na, naka 0.5 na. Okay na?
Okay na.
Sige.
8 hours later.
Bale 100 pesos per head ang binayaran namin sa entrance ng Doña Choleng. Hindi pa kasama dito yung tubig na inumin at saka yung tent pitching.